Hello guys, mahilig ba kayo sa eyeglasses? Kung oo, check nyo tong mga eyeglasses na nabili ko sa I two I Eyewear. Isang glasses lang sana ang bibilihin ko sa I two I New York, pero sobrang gaganda ng mga glasses nila ngayon. Kaya naman, napabili ako ng lima. So, limang I two I Eyewear ang ating i-reveal dito sa video na to. Ang maganda pa dito, sobrang fashionable yung mga glasses or specs ng I two I New York. Pwedeng pang O O T D, pwedeng pang work, pwede kahit saan, and at the same time, sobrang functional ng mga glasses nila. Sobrang beneficial para sa mata natin. So, isa-isahin natin itong mga nabili ko. Ilalagay ko na lang sa yellow basket dito sa baba yung mga glasses na i-unbox natin today. Baka meron kayong magustuhan, check out nyo na lang. So, unahin natin ito. Ayan. Blind box ng I two I New York Eyewear. So, meron siyang kasamang panlinis. Look! So nice. Let's try it. Ang ganda! So, nai-imagine ko na ang mga O O T D ko gamit itong eyeglass na to. Diba? Sobrang cool actually. Bagay na bagay sa shape ng mukha ko. Ayan. Sobrang fashionable, perfect sa aking O O T D. Very Instagrammable. Ayan. And nakatapat ako dito sa ilaw ko, pero hindi siya nakakasilaw. Ayan. Talagang mapoprotect niya ang ating eyes from U V rays. Ayan. Sobrang nice. And next naman is this. Ayan. Oops. Parang same lang din sila pero darker yung kanyang frame. Wow. Ang ganda. Ganitong, ganito talaga yung mga glasses na bagay sa aking shape ng face. Ayan. So, ang sabi dito, ayan, may pa-card ito. This one is I two I Polarized. Sabi dito, complete protection, reduces eye strain, enhances visual comfort, and offers clearer vision. So, perfect to sa labas, kapag summer, sobrang tirik ang araw. Ayan, hindi ka kukunot ng noo, hindi ka kara-, hindi ka agad magkakaroon ng wrinkles, and at the same time, sobrang clear ng ating paningin. Polarized na siya. Ayan. And perfect din to kapag nagda-drive ka, hindi ka agad mapapagod yung mata mo, especially kapag nagda-drive ka in the middle of the day. So, next naman ay our third glasses from I two I New York. Ang ganda din nito, guys. Same shape nung dalawang glasses na tinry ko kanina. And this one is medyo lighter ang kanyang frame compared dito sa nauna. Ayan. Parang mas malaki yung frame nito. So, this one is photochromic. Ayan. Sabi dito, dynamic sun protection, versatile wear, U V defense, and modern style. Ayan. So, pang-araw talaga to, no? Para ma-protect yung eyes natin from harmful U V rays. Ayan. Perfect to pang summer or actually all year round dito sa Philippines kasi sobrang init naman talaga dito kahit may bagyo, may araw pa rin sa ibang parts ng Pilipinas. So, perfect na perfect talaga itong glasses na to. And again, guys, nasa yellow basket itong mga glasses na fini-feature ko dito sa video na to. Check out na lang kayo if magustuhan nyo. And if parehas tayo ng face shape, ayan, medyo oblong, try nyo tong mga glasses to kasi ito talaga yung mga napili ko for me. Dahil alam ko na babagay talaga sa mukha ko at sa mga O O T D ko. Ayan, actually kahit anong color ng outfit mo, eh talagang perfect na perfect itong mga glasses na napili ko. And for our fourth eyewear from I two I again, ito naman. I think ito yung original na bibilihin ko talaga. Ayun, sobrang ganda. Mahilig ako sa mga clear yung ganito na pang-computer talaga. Diba? And as you can see, medyo brownish ang kanyang frame. And sabi dito sa kanyang features, ito daw ay kanilang anti-rad na glasses. Sabi dito, blocks harmful blue light sa computer, prevents digital eye strain, protects your vision, and essential for daily screen use. Ayan, perfect to sa mga nagwo-work sa tapat ng computer twenty-four seven tulad ko, laging nag-e-edit ng video. Ayan, hindi agad mapapagod yung mata ko kahit sa computer ako nakatapat almost all the time. And ayan, protected yung eyes ko from U V light ng computer. Yes, meron pa rin U V light ang computer. And this is my fifth eyewear from I two I, my new fave. Very Daniel Padilla to ah. Ayan. Sobrang ganda talaga, promise. And napansin ko sa lahat ng eyewear na napili ko is talagang protected yung mata natin sa liwanag. Ayan. Sobrang liwanag na netong ginagamit ko na beauty light. Pero wala, hindi ako nag-squint. Sobrang comfortable ng mata ko kahit na tumingin ako directly dito sa ilaw. Ayan. Sobrang ganda talaga. Perfect sa lahat ng ating O O T Ds. So that's all for our I two I eyewear unboxing video. I hope may nagustuhan kayo sa mga eyewear or glasses na napili ko. And again, nasa yellow basket yung mga glasses if ever gusto nyong bumili. Let me know kung meron kayong gustong ipa-review sa akin for my next video. Thank you so much for watching and bye-bye for now.